Umaasa nga ang mga tindero ng bigas dito sa Pasig City Mega Market na makatutulong ang planong bawasan ng pinapataw na taripa sa mga imported na bigas upang mapababa ang presyo nito. Ayon sa ilang mga nagtitinda sa Pasig City Mega Market, sa ngayon ay nananatiling mahal ang presyo ng imported na bigas. Ang Thai rice ay nagkakahalaga ng singkwenta y otso pesos ang kada kilo, habang itong Japanese rice na magandang pang California market ito, Manong Ray, nasa sixty pesos ang kada kilo. Habang ang Vietnam rice na maalsa at mabango ang uh, kalidad kapag sinaing, nasa sesenta pesos din ang kada kilo. Umaasa sila na itutuloy man, uh, kung itutuloy itong pagtataas na uh, pagtatapyas ng uh, taripa, ha, dapat ay matiyak ng pamahalaan ang uh, mga malalaking uh, rice uh, uh, trader na sabi nga eh, mabantayan upang hindi maisahan o mapagsamantalahan. Nakadepende lang kasi ang presyo na sa palengke sa presyo ng mga binabagsak ng mga supplier. Nabatid na layon ng uh, Department of Finance na bawasan ang ipinapataw na taripa na sa mga imported uh, rice upang uh, ma- maabot ang target na singkwenta pesos na kada kilo ng uh, bigas sa mga imported na bigas. Tugon naman ito sa pagtaas naman ng presyo ng mga bilihin dulot ng mapang-abusong mga trader na epekto rin na nararanasang El Nino, gayon din yung mataas na gastusin pangda- pangdaigdigan. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.
J. Mark, J. Mark.
Yes, Manong Ray.
So okay. So umaasa yung ating mga kababayan dyan, yung ating mga retailers na bababa yung presyo ng imported rice kung maaprubahan itong proposal na pagtapyas sa taripa sa mga imported rice.
Oo.
Pero how oh, pero how sure are we, tulad ng tanong ko nga rin kanina at the uh, at the beginning of the program, at tanong din at concern din ni Ginoong Raul Montemayor, paano tayo makakasiguro na yung tapyas sa taripa eh mag-reflect dyan sa merkado, sa retail?
Tama yan, Manong Ray. Tama yan na uh, Manong Ray, dahil maging itong mga nagtitinda ng bigas ay sumasang-ayon dun sa pangamba nga rin ni Manong uh, uh, nitong uh, si uh, Mister Montemayor na sabi nga eh kailangan mabantayan dito yung mga nagsasamantala ng uh, yung mga nagsasamantala sa presyohan ng bigas.
Yan, oo. May problema kasi yung mga traders, tama naman yung punto de vista. Although maganda yung proposal. Talagang napakaganda ng proposal. Bababa talaga yung presyo ng imported rice. Malaking tulong. Ang, ang tanong is, how can we be sure, assured, na yung bawas sa taripa magre-reflect para maka, makinabang yung bawat uh, Pilipino, lalo na doon sa hindi naman nakakabili ng mga fancy rice, di ba? No. Eh,
Tama yan, tama yan. At uh, yung iba pa nga Nagtitinda ng bigas ito, mas uh, sabi nga nila, yung iba nagsasabi na mas maganda sana kung palalakasin din yung local uh, rice production.
Hmm.
Dahil uh, na, na ginagawa rin naman ng Department of Agriculture, in fairness to them, ano, dahil uh, uh, kinakailangan kasi maging balanse itong uh, bentahan ng bigas sa mga pamilihan.
Okay, sige, tama. At titingnan, although proposal pa lang naman yan, hindi pa naman naaprubahan, eh, mukhang si Senator Cynthia Villar, eh, ayaw, no, hindi siya pabor uh, dyan sa pagtatapyas ng uh, taripa. Thank you very much, J.
Oh.
Mark.
Yeah, at tama ka dyan, uh, Manong Ray. At uh, may, may dagdag ko na lang din dyan. At uh, yung kanilang pag-asa, bagamat uh, ito nga sila ay uh, umaasa nga dito na mapapababa yung presyo ng bigas, pero mas maganda sana kung makabalik na ang N F A rice sa mga pamilihan na sa gayon, eh, mahatak na nga itong presyo ng bigas sa ating mga palengke. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.